Okay, sampung payo sa mga gustong tumanda na malakas ang katawan. Number one, babasahin ko lang to, hindi ko na explain ha, para mabilis tayo. Medyo mahaba ito, sampu eh. Huwag agad bibitawan ang inyong trabaho. Maging abala hanggang maaari. Ito ang magpapanatili sa iyong kabataan na labis mong ikaliligaya. Buliskiti niya. Ikaliligaya. Okay. Isa yan. Number two, hanggang maiiwasan, huwag makitira sa mga anak na may pamilya na. Okay, tandaan niyo yan ha. Huwag makitira sa mga anak na may pamilya na. Kumuha ng isang lugar na matitirhan, panatilihin ang iyong kalagayan upang makaiwas sa iyong anak at mga manugang. Ang makitira sa kanila ay magiging sunod-sunuran ka lamang, hindi makakapagdesisyon sa sarili mo at mawawala ng karapatan na labis mong ikalulungkot. In other words, tatanda ka. Ay, number three, hawakan ng mahigpit ang inyong baul kung may baul ka. Kung magbibigay ng pera sa anak, yung kaya mo lamang at laging magtira ng malaking bahagi para sa sarili mo. Ang libro ng bangko na may laman ay magandang kaibigan sa inyong katandaan. Subalit, hindi ito sapat. Hindi sapat yan. Mauubos din yan, pag lalo na pag hindi mo dinidepositohan. Okay? Dapat meron ka pang ibang proteksyon, kagaya ng life, health, insurances, at isama ko na din ang iba pang investments, just in case, na mas malaking tumubo kaysa sa perang itinago sa bangko. Ulitin ko ah, yung mga investments na yon, mas malaking tumubo yon kaysa sa perang tinago sa bangko. Alam naman natin yan eh. Uh, kasino na lang, kakapiranggot lang naman ang interest sa bangko. Ha? Okay, number four, huwag masyadong maniwala sa iyong anak na nagsasabing kayo ay aalagaan. Madalas ang madalas mga nababanggit niyan ay siyang mga hindi ginagawa. Aalagaan kunyari, uh, mami, pagdating pag, pagtanda mo, daddy, pagtanda nyo, aalagaan ka namin. Bulis kiti niya. Huwag kayo maniwala dyan. Oh, meron siguro pero hindi lahat. Okay. Madalas ang mga nababanggit niyan ay hin- siyang hindi magagawa o gagawin ng mga anak. Ang mabuting anak ay hindi nagbabanggit ng anuman. Okay, tandaan nyo yan. Eh? Ang mabuting anak ay hindi nagbabanggit ng anuman. At ang masamang anak ay kailanman hindi tutupad ng pangakong binitawan. Oh, bulis kiti ang bigat niyan. Number five, upang manatili kang masaya, panatilihin ang pakikipagkaibigan at magdagdag pa, o magdagdag pa hanggat maaari. Humanap ng mga kaibigan na mas bata sa iyo. Oh, di ba? Matanda ka na, kinakaibigan mo pa matanda rin. Huwag na. Humanap ng mga kaibigan na mas bata sa'yo. Ang matatanda ay malapit ng mamahinga at ikalulungkot mo ng labis ang paghahanap ng kapalit. Kung ang kasama mo eh puro matanda, sooner or later may malalagas dyan. O pag nawala yung isa, malulungkot ka. Di ba? Madidepress ka and you know, so on and so forth. Tatanda ka. Okay? Sumali sa mga magagandang asosasyon, grupo, kooperatiba o apostolada. Number six, maging maayos, laging maganda. Ito ah! Maging maayos, laging maganda, malinis at mabango. Ang katandaan ay hindi dahilan upang ikaw ay maging madungis at nanlilimahid. Sila ay di dapat mandiri sa'yo, kaya pangalagaan mo ang iyong sarili. Di ba? Pansin nyo yan? Pag matanda na, amoy lupa na.
Minsan nga amoy suka pa. Huwag naman, huwag ganun. Okay lang kung amoy asin. Ano amoy ng asin? Hindi ko alam, ha? <laughs> Amoy bawang, sibuyas, Diyos ko. Okay, mga misis yun. Number seven, maging abala sa paggawa ng kabutihan sa kapwa. Asikasuhin mo sila para asikasuhin ka din nila ayon sa law of ripple effect. Huwag kalilimutang magdasal araw-araw. O, hindi, hindi ito nangangahulugan magnobina kayo, ha? O magrosaryo kayo. Na, magdasal. Magpasalamat. Lord, thank you, Lord. Yun ang pinakamagandang kasal. Ay, kas- dasal, dasal. Ah. Number eight. Number eight, huwag panghimasukan ang bahay o ang buhay ng inyong anak. Ulitin ko, huwag panghimasukan ang buhay ng inyong anak. Hindi sapagkat anak mo sila, ang lahat ay magugustuhan mo, ang lahat ng magugustuhan mo ay magugustuhan din nila. No, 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 no. No, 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 no. Alalahanin mong nagbabago ang panahon. Okay? The constant change. Number nine, huwag. Ito ah, huwag ipagyabang ang iyong katandaan. Hindi sapagkat ikaw ay lumilinya na sa eighty ay uh, napakarunong mo na. Minsan nga may one year old na, mas magaling pa sa'yo. Ah, oo, totoo yan. One year old, two years old naman. Isaisip mo na hindi mo taglay ang lahat ng karunungan sa mundo. Huwag mong isipin na ang katandaan ay kalagayan upang maging inutil ka, ulyanin ka, at wala kang silbi sa buhay. Makipagpaligsahan ka sa lahat ng bagay para may dahilan ang bawat pagising mo sa umaga. Kasi kung wala ka ng dahilan, bakit ka bumabangon sa umaga? Wala ka na, be. Okay? At sa wakas, huwag maging makulit. Ito, ito talaga. Ten-ten, makulit ka. Huwag, huwag maging makulit. Huwag ikwento ang nakaraang panahon ng paulit-ulit. Ulit kita oh, alam niyo to, paulit-ulit. Mga naikwento mo naman ng mga one hundred times. Mm. Huwag ikukumpara ang mga bagay-bagay na makakasakit ka sa pamilya. Huwag maging mapaghanap. Matuto kang magpuri ng magagandang nagawa ng kapamilya mo upang manatili ang magandang samahan. Hanggang kaya. Hanggang kaya, magbasa ng magbasa ng dyaryo kung may dyaryo pa ngayon. Online na lang.